Magandang araw ng Miyerkules, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Iniutos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa mga piling ahensya ng gobyerno na paigtingin ang pagtulong sa mga sektor na naapektuhan ng price cap sa bigas. Sa ilalim ng Executive Order number forty-two, pinapawalang bisa ang Executive Order number thirty-nine na nagpataw ng price cap sa regular at well-milled rice. Kasabay nito, inatasan ng Pangulo ang mga ahensya na magpaabot ng tulong sa mga magsasaka, tindero at mamimili para matiyak ang tamang presyo ng bigas sa merkado. Naunang ipinangako ni Pangulo Marcos na sisikapin ng pamahalaan na mapababa ang gasto sa produksyon ng pagkain sa gitna ng tumataas na presyo ng bilihin. Tiniyak din ng Pangulo na maparurusahan sa ilalim ng batas sa mga smuggler at hoarder. Dagdag pa niya, bagamat sapat ang supply ng bigas sa bansa, tutulungan ng administrasyon ang mga magsasaka upang mapabuti ang kanilang ani at kita. Mas pagtutuunan ng pansin sa susunod na balikatan exercises ng Pilipinas at Estados Unidos ang pagsasanay ng mga tropa ng militar sa karagatan. Ayon kay Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Junior, nasa labing-anim na libong tauhan ang dadalo sa Balikatan twenty twenty-four. Mas kaunti ito kumpara sa mahigit labing pitong libo na tropang nakibahagi ngayong taon. Paliwanag ni Brawner, may takdang bilang lamang ang maaaring sumakay ng mga sasakyang pandagat kung kaya't mas kaunti ang kailangang tauhan kumpara sa mga operasyon sa lupa. Kabilang sa mga exercise na inaasahang gagawin ay naval gunnery, anti-submarine drill, resupply sa dagat, paglapag mula sa helicopter at mga exercise sa flight deck. Isinagawa ang Balikatan twenty twenty-three noong ikalabing isa hanggang ikadalawamput walo ng Abril. Ito ang tinaguriang pinakamalaking joint exercise na isinagawa ng Pilipinas at Amerika. Isa sa mga naging sentro ng Balikatan ang pagpapalubog sa World War Two B R P Pangasinan ng mga tropang Pilipino at Amerikano sa bahagi ng Zambales. Hiniling ng Department of Justice sa Kongreso na magpasa ng isang batas upang labanan ang tinatawag na demanda-me scheme na ginagamit ng mga dayuhan sa bansa para mapigilan ang kanilang deportation. Sa ilalim ng nasabing scheme, mas pinipili ng mga overstaying at undesirable foreigners na masampahan sila ng mga kaso kaysa bumalik sa kanilang bansa. Ayon kay D O J Assistant Secretary Jose Dominic Clavano the fourth, nauudlot ang pagpapadeport sa mga ito tuwing may mga kasong nakabinbin sa opisina ng piskal o sa korte.
Aniya, hiling nila na magkaroon ng panukalang batas para matigil ang ganitong gawain, lalo't ilang embahada ang lumapit sa D O J upang humiling ng tulong sa pag-deport ng mga takas na dayuhan pabalik sa kanilang jurisdiksyon. Handa umano ang D O J na magbigay ng lahat ng kinakailangang impormasyon gaya ng statistics, case studies at iba pa para masusing mapag-aralan ng mga kongresista at senador. Karamihan umano sa mga kaso ay may kaugnayan sa karahasan laban sa mga kababaihan at kabataan o di kaya ay estafa. Matatanda ang ibinunyag ni Justice Secretary Jesus Crispin Remulla ang nasabing scheme sa nakaraang budget hearing sa Senado. Idineklara ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang Linggo ng Lupong Tagapamayapa tuwing ikasampu hanggang ikalabing-anim ng Oktubre. Ito ay para paigtingin ang kaalaman ng publiko tungkol sa papel ng mga opisyal ng barangay sa komunidad. Ginawa ni Marcos ang deklarasyon sa pamamagitan ng Proclamation three five eight na pinirmahan ni Executive Secretary Lucas Bersamin noong ikasyam ng Oktubre. Ayon sa Pangulo, mahalagang maitaas ang kaalaman ng publiko ukol sa mga tungkulin ng lupong tagapamayapa. Dapat din umanong kilalanin ang mahalagang papel ng lupon na siyang nangunguna para malutas ang mga alitang idinudulog sa barangay. Sa ilalim ng proklamasyon, inaatasan ng Department of the Interior and Local Government o D I L G na maging pangunahing tagapagsulong ng mga kaganapan, proyekto at aktibidad sa taunang pagdiriwang nito. Inaatasan din ang lahat ng iba pang mga ahensya ng pamahalaan, government-owned or controlled corporations, government financial institutions at state universities and colleges, pati na ang pribadong sektor na makilahok at magbigay ng kinakailangang suporta at tulong sa D I L G para sa epektibong pagpapatupad nito. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming webpage, p n a dot gov dot p h, o ang aming Facebook at X o dating Twitter na Philippine News Agency. Mapapanood din ang P N A Headlines sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa Bagong Pilipinas. Ako po si Benj Bondoc. Magandang hapon.